Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
So, noong unang panahon, Papa Jepoy, eh, wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Meron lamang na maliliit na pulo. Noong hindi pa rin ito bahagi ng mundo, eh may nakatira dito. Isang higante. Ang kuweba niya ay nasa kalagitnaan ng dagat Pasipiko. Kasama niyang naninirahan.
Anong pangalan ng higante? Parang duda ako kung higante.
Ah?
Anong pangalan ng higante?
Pangalan ng higante?
Anong pangalan ng higante?
Tiny.
Kayo na lang kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan.
Higante ang pangalan! Tiny!
Tiny.
Sige, kwento.
At meron siyang mga kasama. 7, Papa Jepoy.
Tiny and Friends.
Tiny and Friends.
Oh, sino yung mga kasama niya?
Ha? 7 yan.
Pito.
Mukhang kilala mo yan eh.
Oh, sino?
Ha?
Pito?
Dopey, Sneezy, Bashful, Grumpy, Happy, Sleepy. <laughs>
<laughs> Parang kilala ko yan ah. Parang, <laughs>
Kilala mo yan?
ano ulit pangalan?
Ha?
Ano pangalan?
Ha?
Ano pangalan? Isa-isa mo, ulitin mo.
Dopey, Sneezy, Bashful, Grumpy, Sleepy, Happy. Ilan na yun? Huntsman. <laughs> Kalaban yun ah.
Parang kilala ko yung mga binanggit mo ah.
<laughs>
Ang kasama niya sino?
Ha?
Higante?
Higante.
Ano pangalan ng higante?
Si Tiny.
Tapos?
Etong ano na to, higante na ito, ay meron siyang kasama. Ang kanyang tatlong anak na babae.
May anak siya, tatlong babae. Ano pangalan ng anak niya?
Si Aida, si Lorna at si Fe. <laughs>
Tapos?
Hindi. Yung pangalan ng kanyang anak ay si Luz Viminda.
Ah.
Si Minda, Luz at si Vis.
Pangalan ng nanay ko yun ah.
Luz Viminda. Mm. Isang araw, Papa Jepoy, kinakailangan umalis.
Tiny and the Seven Dwarfs. <laughs>
Eh, isang araw nga, kinakailangan umalis nung amang higante na si Tiny upang mangaso sa kabilang pulo, Papa Jepoy. Kailangan maiwan ng tatlong magkakapatid. Kaya pinagsabihan niya ang tatlo. Huwag kayong lalabas ng ating kuweba, ang bilin ng ama. Diyan lamang kayo sa loob dahil may panganib sa paligid. Hintayin niyo ako sa loob ng kuweba. Ang sagot ng tatlo, opo ama. Nang makaalis na ang amang higante, naglilinis ng kanilang kuweba ang magkakapatid.
Yung higante nakatira sa kuweba?
Oo.
Gaano kalaking kuweba yan? Paano siya nagkasya doon? <laughs>
Ah? Ano, yung butas ng ano, yung kasing laki nung tosang. <laughs> Pagpalabas yung higante, nakaganon pa, parang
Ah. <laughs> Papa.
uod, parang uod. <laughs>
Tapos, ano nangyari? Pinagbabawalan sila lumabas.
Oo. Ngayon, nung nakaalis na nga, naglilinis sa kuweba itong mga magkakapatid. Naalis niya yung mga agi, mga ganun. No? Inalis nila yung mga mabuting, tawag nito. Nilinis nila na mabuti, Papa Jepoy. Para pag uwi nung kanilang ama, eh, talagang masisiyahan.
Yung ama nilang higante.
Oo.
Ano pangalan ng higante?
Ha? Tiny. Oo. Subalit, Papa Jepoy, yung isa ay hindi tumutulong, itong si Minda. Hindi masunurin ito sa ama, Papa Jepoy. Ngayon, ang nangyari pa, habang naglilinis sila, lumabas itong si Minda. Namasyal, Papa Jepoy, sa may dagat.
Maura pa.
Oo, maura pa. Nandun sa dagat, hindi man lang nagsabi dun sa mga kapatid nila. Ayun! Tuwang-tuwa si Minda na naglalaro sa mga along nanggaling sa gitna ng dagat, Papa Jepoy. Namasyal siya ng namasyal at hindi niya napansin na malayo na pala. Malayo na siya dun sa ano, sa tabi ng dagat. Habang siya ay naglalakad, isang malaking alon na masasabing dambuhala ang lumalamon kay Minda. Nagsisigaw habang tinatangay ng alon sa gitna ng dagat. Ang sabi niya, help, help, help. Tulungan niyo ako. Sigaw ni Minda. At narinig na nga ni Luz at ni Bis ang sigaw ni Minda.
Sabi ni Minda, tulong, tulong. Hindi ako marunong lumangoy. Hindi ako marunong lumangoy. Sabi ni Luz, che! <laughs> Ako nga, hindi marunong magpiano. Sinisigaw ko ba? <laughs>
Nanlalaki yung mata niya, Papa Jepoy. Nagulat nga siya dahil nga eh, sumisigaw na yung kapatid niya. Oo nga, halika na. Niyaya niya itong si Bis. Bakit kaya anong nangyari? Ba't sumisigaw? Mabilis na tumakbo yung dalawa, Papa Jepoy. Tumitingin-tingin sila sa paligid at tumakbo yung dalawa. Grabe. Umiyak na si Luz, Papa Jepoy. Sabi niya, bahala na. Sagot ni Bis. Talagang nilusong niya, Papa Jepoy. Nilusong na niya itong si Minda. Malalim! Medyo malalim pala. At Papa Jepoy, eh, ayun na nga. Pilit nilang mailigtas itong ano, yung kapatid nila.
Kapatid.
Oo. Ngayon, nadamay na rin sila doon, Papa Jepoy, sa dambuhalang alon.
Yung dalawa, yung tatlo.
Oo. Oo. Walang tigil sa pagkawag, Papa Jepoy. At sinisipa. Talagang pilit nilang lumalaban. At sa kasamaang palad, Papa Jepoy, itong tatlong anak na babae ng higante ay hindi na nakaahon, Papa Jepoy. Oo. Nang dumating yung higante, yung ama nilang si Tiny, ay nagtataka kung bakit walang sumasalubong sa kanya. O dati-dati, eh, nakasigaw pa sa tuwa ang tatlo, yung mga anak niya pag dumarating siya.
Saan ba yung kuweba nila?
Ha?
Sa Borneo? Yan yung katabi ng Mindanao eh.
Oo.
Sa mapa.
Oo.
Sa Borneo ata yan eh.
Yun, wala dun yung tatlong anak niya sa kuweba, Papa Jepoy. Ni isa wala roon.
Nanap niya.
O saan kaya nagtungo ang tatlo? Sabi niya. Nasaan na kaya yun? Walang sagot. Hinanap niya sa paligid, Papa Jepoy, wala roon. At pinuntahan ang ilang malapit na pulo. Ni anino wala. Baka kaya pumunta sa ibang tao or para bang kinidnap. Sabi ng higante sa sarili, biglang umalon ulit ng malakas. At dumadagundong, Papa Jepoy. Napalingon ang ama at nabuo sa isip niya na baka nalunod ang tatlo. Ngayon, dire-diretso lang siya sa paghanap at hindi nga siya nagkamali. Nakita niya labi ng tatlo na pira-piraso ang mga damit at nakasabit sa isang bato, Papa Jepoy. Para tuloy niyang nakita ang tatlong kamay na nakataas at humihingi ng saklolo. Oo, naaalala niyang bigla na hindi niya pinayagang lumabas ang mga ito. Ni hindi sila natutong lumangoy. Tumalon sa dagat ang higante. Sa isip lamang pala niya ang larawan ng tatlong kamay na nakataas. Parang nag-imagine na. Oo. Nawalan siya ng lakas.
At sabi niya, mga anak, ano pa? Wala na. Himutok ng ama. Nawala na ng ganang kumain. Tumayo, umupo, tumingin sa malayo. Isa-isang hinagod ng tingin ang bawat munting bato at kahoy sa malayo. At sa pagod at hapis, napahilig sa isang bato at tuluyang natulog si Tiny. At mahabang pagkatulog ang nagawa ng kawawang higante. Nang magising, Papa Jepoy,
Anong nangyari?
kinusot niya ang kanyang mata. May nakita siyang wala doon dati. Tumayong bigla at tiningnang mabuti. Ano ito? Saan galing ang pulong ito? Oo. Sila kaya ang tatlong ito? Tanong sa sarili. At lalong nalungkot ang nararamdaman ng aba na nangungulila. Ang tatlong pulong ito, sina Luz, Bis at Minda, ang sabi niyang malakas. At buhat noon, Papa Jepoy, tinawag ng Luzon, Visayas at Mindanao ang tatlong pulo. Dito nagmula ang bansang Pilipinas. Nasa gawing timog sa Asya. Bahagi ito ng Pilipinas sa katimugang bahagi ng Asya. At simula noon, Papa Jepoy,
Hindi na nakita.
yun na yung pinagsimulan ng Luzon, Visayas at Mindanao.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.